Sa oras na ito ay mayroon tayong hinahabol na bata. Kasi lahat ng dumadaan dito patungong school, sila lamang nakita kong naglalakad. At naisip kong habulin sila at bigyan ng kaunting baon patungo sa school. Itong lugar na ito ay sobrang hirap sa pamumuhay. Kasi naranasan ko din na sobrang kahirapan kasi dito ako lumaki at nagkaisip. Buti na lamang at ang daanan na ito ay simentado na at di katulad ng dati ay sobrang putik. At ang mga batang ito ay hindi ko nakilala kasi paminsan-minsan na lang akong umuwi dito sa lugar na ito. Sa kadahilanan na bibisitahin ko pa ang aking magulang. Ang bilis pala maglakad ng mga batang ito. Halos di ko na maabutan sa sobrang layo nila. Kaya pala sobrang mabilis maglakad ang mga batang ito kasi sobrang tanghali na at late na siguro sa kanilang mga klase. At ito na nga't naabutan ko na ang mga batang ito. At ang alam ko ay hindi nila ako kilala kasi nga paminsan lang akong umuwi dito kaya hindi nila ako nakikilala. At mag-aalangan silang lumapit sa akin at makipag-usap.
Gang, asa mo eskwela, gang? Asa mo eskwela? Asa mo eskwela? Angas di ako naan. Pag-asa mo? Pagada mo? Asa mo anak? Anak ni ko ano? Anak kay Mariel? At Cheryl, ikaw? Maktas mo nga to ninyo? Mo yung ato ninyo? Oh, pangbalo ninyo. Oh. Mali diri. Oh. Dugangi pa na. Oh. Apa isa to dali. Sige ah, taro mo eskwela.